Ngayon, tunghayan natin ang dulang patungkol sa kung bakit nga ba babae ang naghuhugas ng pinggan.
Sisimulan natin ang ating istorya sa bayan ng Santa Rosa, kung saan nakatira ang mag-asawang nagngangalang Hugo at Imelda. Lagi na lang sa tuwing sila ay kakain, pinag-aawayan nila ang paghuhugas ng pinggan. Kung tatanggi si Hugo ay papagalitan naman siya ni Imelda. Kung ano-anong pangalan ang tinatawag niya kay Hugo at kung sasagot, tutugisin ni Imelda si Hugo ng walis tambo. Nakasanayan ng tawagin ng kanilang mga kapitbahay ang buknoting si Imelda na Kamaldang
Ha!
at si Hugo na Kaugong. Isang araw, nang malapit na silang matapos kumain, biglang tinabok ni Kaugong ang lamesa sabay sinabi,
Ayoko na maghugas ng pinggan!
At sino?
Ako? Aba! Maghapon na ako nag-aararo sa bukid, tapos ako pa maghuhugas ng pinggan? Ayoko na maghugas ng pinggan! Sabi ni Kaugong.
Dahil sa sinabi ni Kaugong, tumayo si Kamaldang.
At sino maghuhugas ng pinggan, Kaugong?
Natakot si Kaugong, nanginig, nakaramdam ng kaba. Napahawak siya sa dulo ng mesa. Nitignan ang kanyang asawa ay hindi niya magawa. Binulong niya sa ere ang mga salitang,
Ikaw! Ikaw! Ikaw ang babae! Ikaw ang dapat nagtatrabaho sa bahay.
At anong gagawin mo? Pagkatapos mo pumunta sa bukid para bisitahin ang iyong kalabaw? Mahirap na magayon? Ako ang naglilinis, naglalaba. Tapos usapan natin na kanya-kanya tayo maglaba. Ako ang gumagawa.
Lahat ng trabaho ng ulila, inako ko na. Tapos ngayon, pati pinggan na pinagkainan mo, hindi mo hugasan?
Drama mo ah! Basta, ayoko maghugas ng pinggan.
Dahil sa sinabi ni Ka Ugong sa mahabang monologo ni Kamaldang, tinanaw niya ang kanyang walis. Nakita ito ni Ka Ugong. Sa pagkakataong iyon, alam niya sa sarili niyang kailangan niya na namang ihanda ang sarili niya sa matagal-tagal na takbuhan.
Kinuha ni Kamaldang ang walis, itinaas ito, at hinamon si Ka Ugong. Labas! Tamad na lalaki, labas!
Sumuot si Kaugong sa ilalim ng lamesa at sinabi sa kanyang asawang, "Huwag mo akong hampalusin!
Lumabas ka riyan, tamad na lalaki! Labas!
Sandali lang, huwag mo akong paluin. May naisip akong paraan para malutas ang ating problema sa paghuhugas ng pinggan."
Ang sabi ni Ka Ugong, na nakatago pa rin sa ilalim ng lamesa. Dahil sa sinabi ni Ka Ugong ay napaisip saglit si Kamaldang.
Lumabas ka muna riyan! Ipakita mo ang iyong pagkalalaki, hindi yung parang pusang iyaw ng iyaw sa ilalim ng lamesa.
Itabi mo muna ang iyong walis, sabi ni Kaugong.
Sige, sige. Wala na. Sagot ni Kamaldang.
Lumabas mula sa ilalim ng mesa si Ka Ugong. Nang makita niya ang kanyang asawa na may hawak na walis sa kanyang likuran, ay nag-umpisa na naman itong makaramdam ng kaba.
Akala ko ba?
Upo!
Gamit ang walis, tinuro ni Kamaldang ang upuan at doon naman takot na takot na umupo si Ka Ugong.
Po, anong sasabihin mo?
Huwag na natin pagtalunan ang paghuhugas ng pinggan. Magkasundo tayo. Kung sino unang magsasalita, pagkatapos ko sabihin ng siya ang maghuhugas ng pinggan palagi.
Ganun lang?
Oo, ganun lang.
Ang unang magsalita, maghuhugas palagi?
Oo, palagi.
Kahit ang mga kawali?
Kahit ang mga kawali.
Eh mga palayo?
Kahit mga palayo.
Kahit nagmamantikang Tupperware?
Tupperware?
Panandaliang nanahimik si Ka Ugong. Nagdalawang isip bigla sa kasunduan.
Ano? Kaya mo?
Kaya ko, kahit mga nagmamantikang Tupperware. Ganito ha, kapag ikaw nagsalita maski isang kataga sa akin, o alin man, o kanino man, ikaw palagi ang maghuhugas ng pinggan.
Madali lang yan. Kaya kong itikom ang aking bibig kahit isang linggo. Eh, ikaw! Kahit kalabaw ang kinakausap mo!
Madali lang yan!
We!
Hamon ni Ka Ugong.
Sagot ni Kamaldang.
Tumahimik. Nagtitigan sila sa harapan ng mesang may di pa nahuhugasang mga pinggan, baso at kutsara. Ayaw nilang iwanan ang isa't isa sa takot na baka magsalita ang isa man sa kanila. Nagtitigan lamang sila. Di nagtagal, ngumiyaw ang pusa na tila naghahanap ng pagkain. Ilang sandali ay biglang tumawag ang kanilang kapitbahay.
Kamaldang? Tao po! Yuhu! Kaugong? Wala na si Kaugong? Makikihiram ako ng plancha, ha?
Nagtaka ang kapitbahay nang makita niyang nakabukas ang pinto ng bahay ng mag-asawa.
Nakabukas na naman kanilang pinto. Dati-rati naman ay sinasarado nila ito.
Pumasok ang kapitbahay sa loob ng bahay ng mag-asawang Kaugong at Kamaldang.
Dito lang pala kayo. Hindi niyo ba ako naririnig?
Hindi gumalaw o nagsalita ang dalawa.
Anong nangyari? Anong nangyari? Sabihin mo, anong nangyari? Mare, anong nangyari? Nakakain ba ka ng pagkain na kalalason o nakapipipi? Anong nangyari? Anong nangyari?
Cadera, mueve, mueve el cadera. Move your hips, move, move your hips. Move your hips, move, move your hips. Mandaya mira, pakilaya el cuerpo move. Dale ya mira.
Mga kapitbahay! Mga kapitbahay! Tulong! Tulong!
Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Jumbo hotdog, kaya mo ba to?
Ano nangyari? Ano nangyari? Ano nangyari?
Anong nangyayari? Ba't di gumagalaw sina Kaugong?
Ano nangyari? Ano nangyari? Ano nangyari? Makikiplag na sana ako. Ang kaso, pagdating ko dito, ganito na sila. Ano nangyari? Ano nangyari? Ano nangyari? What's happening here? Hugo? Hugo, my love? Anong nangyari sa'yo? Bakit di ka nagsasalita? Sabi ko naman sa'yo, sa akin ka na lang magpakasal. Kesa dyan, hindi kita papakainin ng nakalalason na pagkain.
Walang mangyayari kung tutuka ka lang tayo dito. Teka lang, tatawagin ko lang ang albularyo.
Albularyo? Ew, how's chick? We should call the ambulance na lang kaya. Bakit mo kinuha yung cellphone ko? Ang mahal-mahal kaya ng iPhone ko. Oh, ayan ang iPhone mong dual SIM. Saksak mo sa baga mo.
Tama na yan, tatawagin ko na ang albularyo.
Unang kita ko pa lang sa dalawang ito. Alam ko na at sigurado ako. Kulam sila. Isa itong kulam.
Anong gagawin natin para gumaling sila?
Minamano mo ba ako? Hindi ako isang manong. Master. Master ang itawag mo sa akin.
Sandali ang nanahimik ang albularyo. Tila ba nag-iisip ng paraan kung paano mapapagaling ang mag-asawa. Maya-maya ay bigla siyang napasigaw, dahilan para lahat ay magulat.
At inilatag niya ang galing para ko tulong. Kailangan ko ng tulong ninyo. Oo, kayo lahat. Kasama na kayo. Pati ikaw, ikaw, at ikaw.
Master, anong gagawin natin?
Ah, ganito, ganito. Ang lahat ng gagawin ko, gagayahin ninyo! Gagayahin niyo lang ha. Kasama kayo. Pati ikaw, ikaw, at ikaw. Halika kayo dito. Magbalik.
Balik siya sa Kaugo. Magbalik siya sa Kaugo.
Magbalik!
Kaugo.
Magbalik! Siya.
Sa kabila ng lahat ng mga nangyari, ay wala pa rin nangyari kina Ugong at Kamaldang. Napagod na't lahat-lahat ang albularyo, ngunit sadyang malakas talaga ang sumanib na espiritu sa mag-asawa.
Sa tinagal-tagal na ang ginawa namin iyon, wala pa rin nangyayari! Sa tagal ko nang naging albularyo, ngayon lang ako nakasaksi ng ganitong sumpa. Kaya naman, ito'y nasisiguro kong patay na. Kaya, kunin niyo na ang kabaong at ilagay niyo na ito doon. At pagsikat ng araw, saka niyo na siya ilibing. At wala naman natin si Kamandang. Mikene, mikene, tugtog rin.
Mikeni, mikeni, mikeni,
Whoops, kitty, whoops, kitty, whoops, every time I see you. Whoops, kitty, whoops, kitty, whoops, I want to know you. Whoops, kitty, whoops, kitty.
Higit na si Kamaldang! Patay na rin si Kamaldang! Mga pakialamera kayo! Magsilayas kayo!
Layas!
Bakas sa mukha ng mga kapitbahay ang takot at gulat. Takot sa sigaw ni Kamaldang at gulat na sa wakas ay nagsalita na rin si Kamaldang. Maya-maya pa,
Aha! Aha! Ikaw ang unang nagsalita. May kasunduan kami na kung sino magsasalita ay siya na ang maghuhugas ng pinggan kailanman.
lalo pang nagalit si Kamaldang sa inasal ng kanyang asawa, kaya kinuha niya ang walis upang ipanghambalos sa mga kapitbahay at ganon din sa kanyang asawa na abot langit ang tuwa.
Mga pakialamera kayo! Magsilayas kayo dito!
Ha!
Layas!
Ha!
Layas!
Ha! Yes!
Layas!
Sa wakas!
Layas!
Hindi na ako maghuhugas ng pinggan kahit kailanman!
At dahil doon sa kasunduan ng mag-asawang Kaugong at Kamaldang, ating natunghayan kung bakit ang mga babae ang naghuhugas ng mga pinggan. At diyan nagtatapos ang ating istorya.
Maraming salamat po.
Anong nangyari? Ay, tama.
Ko ba to? Kaya ko ba to? Jumbo hotdog, kaya ko ba to? Hindi kami ba to? Kaya mo ba to?
Bakit bumilis? Hindi ko alam. Hoy!
Maraming salamat po.